Dito po sa Mateo labing-sais eighteen, at sinasabi ko naman sa iyo na ikaw ay Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia. Mga kaibigan, hindi po katakataka na magkaroon ng Iglesia ni Cristo sapagkat ito po ay itinayo ng ating Panginoon Kristo. Eh paano ito tinawag ng mga apostol? Ano po pangalan ng iglesia na itinayo ng ating Panginoong Hesukristo? Ang babasahin naman namin sa inyo ay pagtuturo ni Apostol Pablo na nakasulat po dito sa Roma sa labing-sais labing-sais. Magbatian kayo ng banal na halik. Lahat ng Iglesia ni Cristo ay bumabati sa inyo. Ito po ang iglesyang itinayo ng ating Panginoon Kristo. Tinawag ng mga apostol, Iglesia ni Cristo. Nagpapakilala at nagpapatunay ng pagkamay-ari. Ang Panginoon Kristo ang nagtayo o nagtatag ng kanyang iglesia, kaya natural lamang na ito ay tawaging Iglesia ni Cristo. Yan po nakasulat sa Biblia. Hindi po namin yan palapalagay o kuro-kuro lamang. Yan po ang nakalagay sa Biblia. Iglesia ni Cristo ang pangalan ng iglesyang itinatag ng ating Panginoon Kristo. Mga kaibigan, pinatutunayan po ba kahit ng mga ibang tagapangaral o otoridad ng ibang relihiyon ang katotohanan ito na binasa natin sa Biblia, ang Panginoon Kristo ay nagtayo ng iglesia at tinawag itong Iglesia ni Cristo? Ang babasahin namin sa inyo isang aklat ng Iglesia Katolika. Ang pamagat nito ay Fundamentals of Catholic Dogma. Ang sumulat nito ay nagngangalang si Doctor Ludwig Ott sa page two hundred seventy-four tungkol sa Mateo labing-sais eighteen. Si San Cipriano ay nagsasalita tungkol sa pagtatayo ni Kristo ng Iglesia ni Cristo at pinanganlan ng Iglesia na Iglesia ni Cristo. Yan po ang patotoo ng sumulat ng aklat. Ang Panginoon Kristo ay nagtayo ng Iglesia at ang sabi po niya, pinangalanan nito na Iglesia ni Cristo.